Stop over 1, 2, 3, 4, 5, and many, many more. Mag-aalas 6 pa nga lang ng umaga at eto nga ni kami ngayon at nasa daan. At eto nga ni at dadaan nga muna tayo ng gasolinahan, hindi para magpagas kung hindi para magpahangin ng gulong. Pero hindi kami yung magpapahangin ng gulong kung hindi yung iba naming kasamahan. Pero saglit nga laang din yung itinagal namin din eh sapagkat sira nga yung kanilang air and water station. Kaya naman umalis na din agad kami para pumunta nga sa aming destinasyon. Sa rides nga pala na ari guys ay pinuntahan namin ang iba't ibang klase ng lugar dito sa Metro Manila na talaga namang sobrang ganda at sobrang nakakaaliw. Nakakaaliw talaga. At after nga ng medyo, medyo, medyo lang naman na mahaba-habang rides ay tumigil nga ulit kami din sa isa pang gasolinahan. Bakit? Ah, baka magpapagas lang ang aking mga kasama. Kasi yung motor ni Jowa guys, talagang sa Shell niya lang ang pinapagasan. Magpapagas lang yan sa ibang istasyon pag talagang kinakailangan na at wala nga makitang Shell station. Pero hindi ko naman ini-expect na tatagal kami ng 30 minutes dito. Oh my God! At finally, after ng pagchichismisan nilang mga boys ay pag-uusap nila about sa kanilang mga lane. Lane ba kung sinong nasa unahan, nasa huli, nasa gitna, ganun. At umalis na nga kami para puntahan yung dapat talaga naming pupuntahan. Kaya tara na kasi napakainit. Oh my God! Bakit kayo naglilikuan dyan? Ano na naman to? Gasoline station na naman! My God! At ayun na nga guys, ang videong ito ay tour vlog. At itutour ko kayo sa lahat ng gasoline station dito sa Metro Manila. Tara na, arat na! Joke lang! Kaya talaga dumadaan kami sa bawat gasolinahan na makikita namin ay dahil nga yung motor na gamit ng kapatid ni Jowa ay flat nga ni, kaya lahat talaga ng madaanan naming gasoline station ay pupuntahan namin hindi para magpagas kung hindi para magpahangin ng gulong. At halos nga ng halos 30 minutes na naman na paghihintay, ito na nga at paalis na nga kami para puntahan na nga yung talagang destination namin. Oh, kaya nyo yon. Yung hindi ka pa nakakalabas ng Quezon City ay naubos na yung oras mo kakadaan ng gasoline station. Wag kayo, hindi nyo kaya yon. Kami lang ang makakagawa nun. Chill ride nga lang yung ginagawa namin dini at ito nga ang aking jowa ay sumenyas na nga ng pakanan. Oh, yung mga manonood dyan, baka sabihan nyo akong syunga-syunga kung bakit kanan yung sinabi ko. Siyempre, kanan ni jowa yan. Ah, ayaw mong maniwala? Sige, talikod ka, talikod ka. Yan, tas taas mo yung kamay mo, yung kanang kamay mo. O, di ba? Syunga-syunga, ginawa din? Ay, joke lang. At finally, I proudly Represent to you our fourth stopover. Welcome to Shell! <laughs> Kung saan, ito ang ating fourth stopover sa gasoline station. Kung saan inabutan na kami ng pagsikat ng araw. <laughs> Alam nyo ba guys, ang dami ko ng reklamo dito. Hindi pa nga kami nakakalabas ng Metro Manila pero puro reklamo na talaga yung lumalabas sa bibig ko. Yung reklamo ko ay hindi dahil sa puro gasoline station yung pinag-i-stop over namin ha. Sobrang dami kong reklamo sapagkat napakainit. O ano, reklamo pa. Sino ba naman kasing may sabing mag-jacket ka kahit alam mong sobrang init din sa Pinas? Pinoy ka talaga. Pero alam nyo guys, akala ko talaga mabilis na lang kami matatapos din eh kasi meron na nga nag-a-assist dun sa air station. Pero my God, halos maubos yung aming 30 minutes kakahintay dito. Siguro naman this time pwede ko nang sabihin, at finally, natapos din kami. Nung time na ito guys ay nasa Marikina na nga ni kami at sa isip ko talaga, finally, natapos na yung mga stopover namin sa gasoline station. At tumigil nga ulit kami guys. And guess what? Guess what? Nag-stop over pa ulit kami guys. Akala ko yung stopover namin, stopover na. Stop not over pa rin pala. Nandito nga pala kami ngayon sa Petron Gasoline Station. <laughs> Kung saan magpapahangin ulit kami ng gulong. <laughs> Ayoko na. 10 motor yung gamit namin guys. 14 naman kaming tao. Yung iba, pinsan at kapatid ni Jowa. Yung iba naman, mga jowa-jowa ng pinsan ni Jowa. Ano daw? Ha? Ano? Bahala na kayong umintindi. I-explore ko na muna aring aming panglimang stopover din sa Petron Gasoline Station. At nung natapos na nga kami din sa Petron Gasoline Station guys, ay hindi muna ako magsasabi ng finally finally na yan. I-enjoy ko na lang muna aring aming rides at paglilibot din sa lahat ng gasoline station sa Metro Manila. Hindi ko sinasabing finally, pero nagtuloy-tuloy na nga yung rides namin dini guys. At alam nyo ba kung nasa na kami? Ha ha ha? Naandini na nga kami sa Quezon Province. O hindi Quezon City ha, Quezon Province. At pupuntahan na nga namin yung aming final destination dito sa rides na ito.
Bumalik na ako sa throttle therapy na ako.
Si Alex eh.
Mag-aano na ako eh.
Bibirit pa lang eh.
Biglang ulit po kayo.
Bibirit si Alex.
Basap tayo, basap ha. Basap tayo, basap.
Last na?
Gas up tayo, gas up.
At syempre, kailangan natin mag-stop over sa napakaaliwalas na lugar na are para mag-unat-unat kasi napakasakit na nga ng aming puwet sa haba baga naman ng aming binyahe. Sa rides na are guys, ito na yata yung stop over na tuwang-tuwa ako sapagkat napakaganda at napakaaliwalas baga naman ng lugar.
160?
Grabe.
Bakit gumagano na helmet ko?
150 nga lang ako kanina. Ano mo yata yung hangin eh. Ayaw ka ba?
Meron pa isang mahaba.
At after nga magpabilisan ng mga are doon sa open lane, ay pupuntahan na nga natin yung talagang ipinunta namin dini sa Quezon Province o gasoline station. Total guys, na-tour na namin kayo sa lahat ng gasoline station sa Metro Manila, ay dadalhin na namin kayo dini sa Quezon Province gasoline station. Baka kasi iba yung gas at hangin dito sa Quezon Province kaysa sa Metro Manila. Kaya ating susubukan ng magkaalaman. At after ngang magkwentuhan at magpayabangan ng mga are dine sa gasoline station ng Quezon Province, ay siya, tara na umuwi. Ay narating na natin aring gasoline station ng Quezon Province eh, ay uwi na tayo. Ay siya, hanggang dito na lang po ang ating video. Hindi man aring gasoline station are sa Quezon Province ang pinakamalayo, pero at least ang layo, Quezon Province ang ating narating. Salamat sa panonood guys, uuwi na kami. Bye-bye! Joke lamang! Abangan niyo po bukas guys kung anong ganap ang ginawa namin dito sa Quezon Province.